Ayan mga kabidyo, so ito lang yung ginagamit ng gulong niya. Road Cruza. Ayan. Malalim yan mga kabidyo. Parang mukhang 4x4 na. Ganyan kalalim mga kabidyo's. Ayan o. Yan ang itsura kapag ka nakalagay na. So maganda naman. Nasa magto 2 years na yan. Okay pa rin. Mura siya. Murang-mura lang yan. So ang range niyan mga kabidyo's, 3.5 to 4.5. Depende sa nagbebenta. Ayan. Pinakamura yung nakuhanan ko niyan. Kasi tinatry ko lang na kung anong magiging feedback sa aking sasakyan. So maganda yung itsura. Mukhang 4x4 ang datingan. Pang-akyatan. Hanggang ngayon makapal pa rin. Oh. Tingnan nyo mga kabidyo's. Tubeless yan. Para sa mga pang SUV. 205 17 15. Ayan. So makikita nyo naman mga kabidyo's ang quality niya. Maganda siya. Tingnan nyo. Okay. So maganda-ganda talaga. Magto 2 years na, okay pa rin naman. Mura na siya. Quality pa, oh. I-try nyo din mga kabidyo's. Ayan. Tubeless 205 17 15. Road Cruza. Ayan. Para doon sa mga laging bumabiyahe sa delivery, sa service, lahat pwede. Hindi ka niyan idadapa kaagad. Kasi tubeless yan. Kahit napasukan pa yan ng tao, pwede mo pang itakbo. So madadala mo pa sa vulcanizing shop. Depende na lang kung natulog ka lang, unti-unti na siyang bumababa ay kailangan mo na talaga magpalit. So yon. Ayan mga kabidyo's, Road Cruza. Try nyo din. Okay naman. Mura na nga. Nasa 3.5 lang yung nakuha ko niyan. 5. 3.5, 5. Nasa 16, mga 17.5 lang. O, di ba? Yung rim niya, dati pa rin. Hindi ako nagpalit ng rim kasi ang rim nasa 17,000 din eh. Ayan. So, pansamantala, dyan muna. Tapal-tapal muna tayo ng cover. Ayan. So, ang size na ito, 205 17 15 mga kabidyo's, tubeless. Maganda na. Pogi pang tingnan. Try nyo din sa mga sasakyan nyo. Oh. Makapal yan. So, kahit akyatan pwede. Pero kapag ka magaan lang yung sasakyan mo at akyat, medyo dumudulas siya. Pero kapag ka puno ng karga o kaya mabigat ang karga ay walang dulasan.
Maliban na lang kung talagang putikan, talagang bibigay ang dulas. So yan mga ka-videos. O, di ba? 205 17 15. Kayang-kaya niya yan. Hanapin nyo lang yung pinakamababang nagbebenta niyan. Ay, mas maganda kung makukuha niyo yung supplier mismo. Baka makuha nyo lang ng 3,500. So, ito, nakuha ko yan ng 3,500. 3,500 each. So, yun na yan. 17,500. Okay. So, yan mga ka-videos. Okay na okay, di ba? Pogi. Magto 2 years na. Parang hindi pa rin nababawasan yung kapal niya. Oh. Okay na okay. Tubeless pa. Oh. Kaysa naman sa ipapares mo dun sa mga kilalang brand na mababa rin naman. Eh yan, mapaplat ka ng mga screw, pako, yun talaga. Dun siya napaplat. Subok na yan. Kapag ka may nadaanan ka na medyo tubigan, possible talaga may mga ganun. So, kailangan mo rin iiwas. Ayan. So, kaya napaplat yung gulong ko kasi may nadadaanan akong ganun. Pero hindi siya basta-basta dumadapa. Kaya okay pa rin. Minsan nadadala ko pa rin sa vulcanizing shop. So, hindi ko na kailangan magpalit. Yan ang kagandahan ng tubeless. Kaya, mas okay talaga sa sasakyan, saka sa motor, tubeless. Kasi nabutasan ka na, mapupunta mo pa sa vulcanizing shop. So, yan lang mga ka-videos. Share ko lang sa inyo. Yan. Babush.